So hi guys! Welcome back sa ating vlog. So for today's video is dumating na yung order ko na mga bagong set ng damit ni Ellie. So yung mga damit kasi ni Ellie na mga luma na o yung mga uh, napagliitan niya na is binibenta ko ulit siya. Binibenta ko siya para makabili ulit ako or madagdagan yung pambili ko. So hindi ako gagastos ng bongga para bumili uli ng damit niya kasi nga yung pinagbentahan ng damit niya na kinaliitan niya is yun lang yung pinabibili ko ulit. So, etong shop na binibilhan ko is nakailang set na rin ako ng damit sa kanya kasi magaganda yung damit niya. So, nang, nanggagaling siya sa Albay pa. Sa Tabaco Albay. So, ito siya. Ito. Ito, maganda yung tela nito. Cotton din to. Tapos, ang size na ni Ellie is sixty na siya. sixty. Pang three to four years old o four to five years old na yung size niya. So, yun na yung binibili ko para medyo matagal-tagal niya magamit. So, ang ganda ng ano, ayan. Cartier. Ka Cartiers. Ayan, sixty na yung size niya. sixty. Ayan. Ang ganda ng tela nito, kaya doon ako bumibili. So, in-order ko siya. Parang ilang araw pa lang nakakalipas nung in-order ko siya. So, ito siya lahat. Ito is tatlong pares. Tatlong pares ng damit to. Nagkakahalaga siya ng five hundred eighty-five. Tatlong damit. Tatlong pares. Yan siya. Where is... <laughs> Basta yan siya. So, papakita ko na lang dyan kung saan ko siya nabibili. Mm. Ayan siya.
Damit mo yan?
Yeah, damit ng Ellie.
Okay. Tingin ko.
Yay! Ganda, oh.
Ah.
Wow! Ayan, malaki na naman sa kanya. So, itong size na to na in-order ko is sixty pa rin siya. sixty. Ayan. So, same siya dito sa isa. Ito, luma niya na to eh. Siguro mga ano na to. Mga tatlong buwan na to. Ang damit na to. Tatlo, apat. Tapos, oh, di ba mas malaki? Oh, ayan oh. Di ba? Pero sixty. Ano? Same sila ng size sixty pero mas malaki yung isa. Yung bagong dating. Di ba? So, cotton yung tela niya. Ang ganda ng tela na ito. Oh my God. Papasukan natin kay Ellie. So, tanggalin lang muna natin. Tapos yan, long sleeves. Kasi malamig. Ayan.
Diba? Ang ganda. Ganda ng design niya. Ito doon isang luma niya. Doon ko rin ito binili. Ang ganda rin ng design nito. Skateboard. Yan. So, ang ganda ng design, no? Slat to, slat. Hmm. Mm. Tapos, meron siyang, uy, ganda!
Mami. Akin yan?
Ice cream.
Ah, ah, akin. Kaya wala na lagi.
Ito, sixty din. sixty Chikids ang tatak niya. So, cotton din siya. Ganda. Mm. Ang gaganda ng damit nila. Tapos, terno niya is uh, skirt. Skirt na short. Skirt siya sa harap. Pero short siya. So, papasukat natin kay Ellie. So, dalawang ganito yung in-order ko. Ayan yung design niya. Ice cream. Yung isa is mm, cherry.
Laka.
Ang cute. Ayan.
Laka, mami.
Ayan. Ano yan?
Kaya yan.
No, no, gupit. Opo, susukat natin later. Yan. Tapos, skirt din siya.
Gabi ko to. Gabi ko to, mami.
Skirt na short. So, papasukat natin kay Ellie. So, tara. Bakit?
Ay, may eating ka kay mama.
Bakit? Ay, naku.
Ay, tingnan mo may panukli yung five hundred mo.
Di ba kita binigyan ng pera?
five hundred binigay mo sa akin, di ba?
Love, dito ka na patingin daw. Oh, ayan. Ayan siya. Ang ganda, no? Ang ganda ng, ang ganda, no? Ang ganda, no? Patingin daw ng skirt mo. Yan. Ganyan siya. Talikod daw. Ikot daw, baby ko. Ikot.
Ah.
Dito na.
Kaya ko to.
Ayan siya. Diba? Ganda. Okay, isa naman.
Ha.
So, ito yung isang, ito yung isang, isang design. Yung ice cream. Tayo. Wow! Ice cream yung design and skirt. Tingin ka daw. Tayo ka daw, tayo. Patingin daw, dali, tayo na, stand up. Hoy! Dali na tayo muna, hindi makita yung short. Ikot ka daw, ikot.
Eh, ang welcome.
Ay? Ang tagal. Bilis na tingin daw muna nila yung short mo. Diba ganda? Nice ng short. Dali na, tingin. Tingin ka dali, tapos iba naman susukat natin yung isa. Tayo ka muna. Tayo, tingin daw. Wow, skirt. Wow, skirt siya. O, ikot ka daw, ikot. Ikot. Oh, sabi ko ikot eh. <laughs> So, siya po is two years old and seven months. So, malalaking size na binibili ko sa kanya. Para matagal niya magamit. Para hindi tayo bili ng bili, di ba? So, another one. Try natin yung long sleeves. <laughs> So, ayan yung isang pares. Yung long sleeves. Ayan.
Ah, mami, ikot mo.
Ayan siya.
Hindi na ikot eh.
Malaki sa kanya, pero malaki pa sa kanya. Sakto siguro yan pang mga three to four years old. Kasi mahaba pa yung sleeve niya. Pero, maganda siya. Ayun, mahaba pa siya. Mahaba pa siya sa two years old and seven months. Pero okay na. Tsaka yung dito niya. Hindi naman siya halatang ano.
Bye-bye.
Ganda.
Bye-bye, Mama.
Hi, boy. O, tayo ka daw. Tingin daw. Patingin daw ng damit. Ayan siya.
Yeah, what's happening?
Ayan.
What's happening?
Oh, wait lang. Tiga, tinatakin ko lang siya pag matutulog siya. Pero ganyan siya. Mahaba pa siya. Ayan. Nasa tuhod niya. Pero hindi naman siya ano. Ayan. Tinatakin ko lang siya.
Ma.
Ayan. Diba? Ganda.
Ma, ilan nilalagay ko dito?
Okay.
Ma.
Mommy, patay na.
Tigil na.
Patay na.
Okay. So, ayan yung store nung binibilhan ko ng mga damit ni Ellie.
Wow, galing. Wait sa ano.
So, kung gusto nyong bumili din ng mga quality yet murang mga damit, is mag-order na lang kayo sa Lazada.
Mm, yun na, go.
So, ayan. So, kahit Alba yung layo niya, so ang standard na uh, shipping fee niya is eighty pesos lang. So, ang gaganda, ayan. Ito. At saka yan. And ito yung mga nabili ko na sa kanya. Yan. Ayan pa. Yan. Pinaregalo. Doon ko rin binibili. Yan, mga terno na long sleeves. So, nabenta ko na yung mga yan. So, ayan. So, yung mga iba dyan na maliliit na nabenta ko na yan. So, thank you for watching, guys. And see you sa ating next vlog. Bye!